Sa iba pang balita, mga kabrigada, tiniyak pa rin ng Department of Health o DOH na magpapatuloy ang mga serbisyo ng PhilHealth sa kabila ng pagkawala ng 74 billion pesos sa subsidy sa nakalusot na proposed 2025 budget ng BiCam. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay DOH Deputy Spokesperson Assistant Secretary Albert Domingo, sinabi nitong ang zero subsidy ay hindi nangangahulugang walang pondo ang PhilHealth, kundi ito'y wala pala lamang karagdagang pondo. Sinabi ni Asec Domingo na mayroon pang 284 billion pesos na budget ang PhilHealth para sa 2025.
Meron po siyang budget, 284 billion ang kanyang panukalang budget para sa 2025. Sa loob na bilang na yan ay merong 271 billion para sa mga benepisyo na ibabayad pa sa mga hospital bill ng lahat tayong mga miyembro. May 12 billion para sa pasweldo at para sa patakbo ng mga opisina at 0.3 sa pagkumpuni or pagbili ng mga equipment at iba pang capital expenses.
Dahil dito, mga kabrigada, pinayuhan naman ng DOH ang publiko na walang dapat ipangamba dahil patuloy ang operasyon ng PhilHealth at may sapat na pondo pa rin sa mga benepisyo.
Hindi siya ibig sabihin na zero budget. Ang subsidy po ay pangdagdag sa kasalukuyang budget ng PhilHealth.
Yan ang tinig ni Assistant Secretary Albert Domingo.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.